Tapos doorbell.
Oops. Wait lang, sir. Cut mo muna, sir. Wait lang.
Sige lang.
Ah. Uh, nanginginig ka, sir, eh.
Kinakabahan ako.
Pag ano mo, sir. Hindi, kabila.
Mm.
Mga dugo. Pinagpawisan ka, sir, ah. Hawak mo, sir. Sige, sir. Pakat mo na ulit, sir. Wait lang. Pakat mo muna ulit, sir. Para ulit tayo. Kasi nag-error eh.
<laughs> Okay lang po yan.
Sige, sir, para tamang process tayo. Madam, wala bang malaking ano dyan? Wala tayong malaking ano, gloves?
Sir?
Wala tayong malaking gloves? Ang liit eh. Hindi kasi sa akin eh.
Pero anong ano yan, sir? Anong size niya? Small?
Small. Medium sana, kahit medium.
Ay, baka dun sa ano? Sa pinag-aanuhan. Kaya na. Wala. Liit kasi. Ayan. Very good.
Pinaki naman ito sa bag.
Oo, okay lang yan. Kasi liit eh.
Ito large to.
Yun, large. Saan bag?
Sa, yung may mga bag na pinamimigay.
Ah, balik mo na dun. Baka pagalitan tayo.
Eh, hindi, marami na rin bawas yun eh.
Yung alin?
Pero balik ko na lang.
Hmm. Okay sir, ito. I i-ano mo na lang yan. Delete mo lang yan. Ito ang tamang process. Para
Sige lang po, okay lang.
Nakuha ko na.
baka mo na.
Hanap ko na yung password. Uy,
Huwag mo hilahin sir ah.
iwan ko na yung, ano, cucumber.
Na, na, na ano ka. Baliktad mo sir.
Ronnie Flero, Kiko Fernando, John Rodney Santos, Arnold
Okay, press na sir.
Puro C R.
Kailan po ulit pwedeng magpaganyan?
<clears throat> Ah, interview ito, wait lang sa para makita natin yung, yung ano.
After ano?
Okay, okay sir, patayin mo na sir. I- Interview na ako. Experience.
Hmm, meron na meron.
Kailan yung last?
Parang matagal na matagal na matagal na.
Gaano katagal? Kunwari, taon?
Mm.
Ilang taon? Anong year?
Siguro nung ano pa lang, bata pa ako.
Bata ka ba?
Mm. Hindi ko pa hindi ko na maalala.
Hmm. So, itong sa male sir, nakailang lalaki ka nung time na
Oh.
nag-start ka na makipag-sex sa katagal? Simula nun hanggang ngayon, nakailang na nag-sex ka?
Hindi ko na mabilang.
Marami na. Uh, more than twenty. Na.
Hindi naman.
ten. More than ten.
Hmm.
More than five.
Parang eight to
Itong last mo, yung sa yung linggo sir, ah, ikaw nagbayad o siya nagbayad?
Ako din.
Ikaw nagbayad.
Hmm.
Yun. Oo, medyo naging mahaba yung araw ko ngayon kasi galing pa ako ng San Mateo.
Naka, na-try mo na bang ikaw naman yung binayaran?
Mm.
Kaya hindi po ako.
Naka-influence ng drugs ng time nag-sex kayo?
Yung ano meron po, nanggaling po sa
Sa
Naka-influence ng drugs ng sex kayo?
Sustainable Philippines, si SHIP ay ang katulong ng Philippine National Foundation
First time mo nagpa-test?
Opo.
sa pag-implement ng Project Upskill. Actually, hindi lang sa Muntinlupa. one hundred twenty-two sites. At isa doon ang aming Laboratory. Nakatulong namin right for ten years, no, in training the H I V community for H I V to the profession. Also, in partnership with Department of Health, tsaka M N C H D, Department of Health.
Ang ganda niya talaga, ma'am.
fifteen years yung pagtrabaho namin with Muntinlupa, pero oo, like two thousand four, nag-start ako sa H I V sa Muntinlupa.
May partner ka na? May anak na kayo? Okay na ma'am.
Sobrang ganda nung pinag-umpisahan. Kasi nag-start lang kami sa N C R way back not fifteen years ago. Tatlong identified, uh, sentinel sites, which is Quezon City, Pasay, and Marikina.
Okay na, okay na.
Nagwawan mo. Kay Paulina tayo.
Tapos later on, nagkaroon ng mga pag-aaral para
Ha?
Pauwi na tayo.
alam uh, status, ano
Sige. Oh, ikaw na magano, madam.
at doon lumabas na hindi lang pala yung tatlong identified.
Ay, ang ganda-ganda ng sagot ko.
So he was actually
Madamski.
like
Oh, it's yours.
So dito sa Munting Carla's Bar, kasama namin ang
Diyan rin isa.
Yes, hello, good morning.
na sinusuportahan.
Hmm.
Good morning po. Ako po si Sir Ronnie, member educator ng ating clinic. May kaalaman na ba patungkol sa H I V?
Apart from that, tumutulong din yung mga tao namin na to
Wala. Wala akong idea na kahit na ano. Okay, ah, ano nga po ba si H I V? Si H I V ay Human Immunodeficiency Virus.
Madam, ay, that's, uh, ano ko ng ano,
Isang virus
even doon sa mga
paano ha?
po na nabubuhay naman po sa katawan ng tao.
Ang dumi ng ano ni Ma'am Jel eh. Talagang mag, ano eh.
Okay po, narinig niyo po ba ako? Okay. Si H I V at AIDS, sa tingin mo magkapareho, magkaiba?
O pareho.
Magkapareho. Si H I V at AIDS ay magkaiba siya. Si AIDS ay Acquired Immunodeficiency Syndrome. Siya yung kondisyon, no? Siya yung kondisyon ng katawan ng tao na kung saan kung may H I V na, dapat maggamot, huwag matakot. Okay? Hindi ba po katapusan ng buhay? Ngayon, kapag hindi ka naggamot, mahahantong ito sa AIDS, na kung saan pinapahina ni H I V yung kondisyon ng katawan ng tao para mapasukan ng iba't ibang infeksyon at iba't ibang uri ng sakit ang tao. Okay? May tatlong pamamaraan upang makuha sa H I V. Ito yung pakikipagtalik ng walang proteksyon, pagpasa ng dugo at sa gatas ng ina, na kung saan kung ang ina po ay nagpapadede sa kanyang anak, may tendency po na ang gatas ng ina ay maipapasa sa kanyang sanggol at magkakaroon po ito ng sakit. Okay? May apat na body fluid. Hima ng babae, gatas ng ina, semen, at yung tinatawag po nating blood o yung dugo. And may tinatawag po tayong apat na principle, yung exit, enter, uh, exit, survive, sufficient, at enter.
Alis ka ba?
Exit kung may apat pong likidong lumabas, survive kaya po makapag-survive sa H I V sa temperature, moisture, acid at air. Ay yung isa pa pong S, sufficient, may sapat ng dami ng virus para tuluyan po maipasa sa H I V. And the last one po, yung tinatawag po natin enter, na kung saan kung may apat pong likidong lumabas, may lumabas, pumutok.
Eh di wag na detective.
Dapat may direkta siyang papasukin. Like kunyari, putok ng babae, sa puwet, magpapabuto. Okay? And, tandaan po natin ha, si H I V ay hindi po yan nakakahawa o hindi po yan maipapasa sa pamamagitan ng pag-share ng pagkain.
Nagsisemi ako.
Kasi yung iba ay may H I V yan, ayoko kainin niya kasi may H I V yan. Hindi dapat, no? Hindi po nakakahawa yan o hindi niya po kayo mahawaan. Kung siya po ay may H I V at kinain niya yung pagkain niya, hindi po kayo mahawa.
Tanging sa pakikipagtalik lang sa gatas ng ina at pagpasa ng dugo. Doon lang kayo mahawa. Sa pakikipaghalikan, pakikipagyakapan, kahit sampung litrong laway pa po ang maipasa niya sa inyo, hindi pa kayo mahawa. Klaro po? And lagi po natin tatandaan, sa H I V po ay hindi po yan makukuha sa kagat ng lamok.
Pero gusto ko munang balikan yung kasi
Klaro? And yung pinaka-importante ay tawag po natin apa, uh,
kasi maraming factor na
prevention, no?
doon sa
Yung A B C D A, yung A B C D E, E.
resulta kasi yung
Yung abstinent, yung wag muna, baka hindi pa handa. Letter B, be faithful. Kung may partner, dapat sa partner lang. Letter C, correct and consistent. Use condoms and lubes. Palagi ang paggamit ng condom at lubes. Letter D, don't use drugs. Huwag pong gumamit ng droga. Okay? And the last one po yung letter E, education. Ngayon may kaalaman ka na patungkol sa H I V, pwede mo rin i-share sa mga wala pang kaalam-alam o hindi pa nalalaman kung patungkol sa H I V. Okay po. Dalawa po ang ating resulta, no? Isang non-reactive, isang reactive. Sa madaling salita, pag non-reactive, wala po nakitang bakterya o virus po sa iyong katawan. Kung reactive naman po, ay may nakita po. Kung ano po yung bilog doon na may kulay itim, yun po ang inyong resulta. And ang ating pong, ano dito ay H I V, syphilis, at Hepa B.
Ano po yung Hepa B?
Yung nakukuha sa pagkain.
Yung ano po, yung R P R.
Syphilis yun. Yung tumutubo sa katawan mo na nagpapantal-pantal na parang sugat. Okay, buksan mo na.
Pwede ano, picturean ko yung ano.
Sa'yo yan.
Ah, sige.
Ano po resulta?
Ito po, non, non-reactive.
O, non-reactive. Kaya mag-ingat po ha. Okay po?
So, yung H I V,
Kaya po ako nagpaano kasi parang ang sama po ng pakiramdam ko.
Mm.
<laughs> Parang ang sakit ng lalamunan ko. Hindi ako na.
Ah, okay. Sige.
Sige
yung
Halika.
po.
H I V, bakit? Yun yung acquired immunodeficiency syndrome. Yun yung kondisyon ng katawan ng tao gawa ng H I V kaya siya acquired.
Lagi po magkukondom.
Naging difficult na yung microbyo sa katawan kasi na, na nakapasok na yung H I V, nasira na yung immune system. Chemical deficiency. At syndrome kasi sa samot-saring uh, sakit. Gawa na mababa na yung immune system. Kaya, ito na yung AIDS o yung advanced.
Um, pwede na po umuwi. Okay, thank you po.
Sir Steven?
Yes!
Pwede, pwede na.
Sir?
<laughs>